Brigada Balita.
Tanggap tayo ng report, mga kabrigada, si Defense Secretary Teodoro. Inatasan na ho ang mga OCD director sa bansa na gamitin ang kanilang best judgment sa pagtugon sa kalamidad. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inatasan ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na siya ring chairman ng NDRRMC ang mga regional directors ng Office of Civil Defense sa bansa na gamitin ang kanilang best judgment sa pagtugon sa kalamidad. Katulad na lamang anya sa Bagyong Marce na may cone of uncertainty, kung saan ang pagbabago sa intensity ng bagyo ay maaaring makapagpabago sa prediksyon na inaasahan ng mga responders. Kaya atas ni Teodoro sa mga regional directors na huwag matakot magkamali sa kanilang estimation o best judgment sa panahon sa kanilang lugar basta't ang pagkakamali ay nasa panig ng kaligtasan ng lahat. Samantala, hinimok naman ng kalihim ang publiko na bigyang prioridad ang kanilang kaligtasan sa panahon ng bagyo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.